Ito na yung punong mga kaukok, tuyo na. Yan. Pupunitin na lang namin yung ano, bangus dyan, pupunitin. Kung sa Tagalog pa, kukuhain. Kung sa English pa, I put the pambansang face. Oh. Daming ibon mga kaukok. Yan oh. Yan oh. Ang laki ng fish pond nito mga kaukok. Yan oh. Yan. Tuyo na yan mga kaukok. Tuyo na. Yan, may bangus pa yan dyan mga kaukok. Yang pinagtugpahan ng tayabong. May bangus pa yan dyan. Yan oh. Dito sa kabila may tubig. Walang ano to, walang bangus, walang harvest. Kasi hindi nila nilagyan. Kasi ang daming talas. Ito, meron to. Kakahubas pa lang. Yan oh. Daming ibon mga kaukok. Sobrang laki ng fish pond mga kaukok. Punong yan dito mga kaukok. Punong. Sobrang laki. Yan, sa lawak pa naman yan. Ilang milya, ilang libong bangus ang malalaman yan. Nandyan sa harap na yan, yan. Yan sa nagharapan na yan. Nandyan yung kukunin namin yung isda dyan. Kukunin namin dyan. Dyan. Dyan namin pahubasan. Dyan. Punta ako ngayon doon. Sobrang layo niyan. Paikot pa yan dito. Yan. Isang buong punong lang yan mga kaukok. Yan oh. Sobrang laki niyan. So ngayon mga kaukok, nandito na tayo mga kaukok. Nakarating na tayo. Yung bahay na yun oh. Nakita natin yung kanina, di ba kanina doon tayo. Diyan. Ngayon nakita na natin to. Yan. Pinahibas na yung ano. Pinahibas na yung punong. Tapos yun yung mga kasama ko yun sa harap oh. Yung naglalakad yun. Yun. Yun, yun sila. Yan. Ganda ng manok mga kaukok oh. Talagang pang derby. Dito na kami ngayon mga kaukok. Kita niyo yung mga forest dito mga kaukok, ang ganda. Ang laki. Sa likod niyan mga kaukok, punong pa rin yan. You know? Ganda ng mga kahoy dito mga kaukok.
Yan yung puno, mga kaukok. Kita niyo yung kulay green, mga kaukok. Lumot yan, mga kaukok. Yun yung pagkain sa mga bangus. Yun yung ginawa nilang pagkain dito, mga kaukok, sa bangus nila para lumaki. Tapos yung bangus nila dito, ang sarap. Hindi katulad yung pinakain ng feeds. Iba yung kinakain ng bangus kasi dito, bangus ay ano, lumot. Yan oh. Yan yung kinakain ng mga bangus. Ang laki ng puno nito, mga kaukok. Oh, isa lang may-ari niyan, mga kaukok. Isa lang may-ari niyan. Punta naman tayo doon. Papunta tayo doon, habulin natin sila. Diyan oh. Punta tayo dyan ngayon. So nakarating na tayo dito, mga kaukok, sa rampahan. Dito na yung may-ari. Kanina ra kayo?
Ha?
Kanina ra ka?
Oh. Bago. Nag-easy na po?
Abot namin diri, mga kaukok. Daghan nila diri, mga kaukok. <laughs> Ngisi. Ngisi raw niya ang kauban, mga kaukok.
Sigarilyo pa din?
Ha? Kuha. Kuha. Oh.
Okay.
Ito, mga kaukok, si Dudoy. Ang lighter, nawag ang lighter. Ay, di arday.
Geng, paning kamuti nyo ha? Lagi nga, paning kamuti nyo.
Mga kaukok ko, mga bangka nila. Ito namin, mga kaukok, pinapahubas. Oh, daming box nito, mga kaukok. Ito yung pinakamalakas na tauhan ni Boss Willie. Anong masasabi mo, Buddy?
Wala pa tayong huli ba di?
Wala pa?
Hindi pa dumudulos yung Bangus natin.
Bangus. Marami ba ngayong huli ngayon?
Marami. Hindi pa nahuli. Nandiyan sa loob.
Mamaya-maya. Ito yung mga kaukok, yung yellow. Yan, oh. So, mao na ni, mga kaukok, hapit na ni mohubas. Ang luto ng mga bangus, oh. Ano yung mga harvester, harvester.
Babag ba? Murag putil. Babag ba? Murag putil. Babag ba? Murag putil.
Mao ni yung masulti mga kaok-ok. Harvest na meron.